Yes, umuulan. Sa wakas, matatapos na ang summer. Kita niyo ba yung ulan, guys? Umuulan siya, ang lakas. Wala akong dalang payong. Nandito ako sa work. Gusto ko yan, umuulan. Hindi kita. Pero ang lakas niya, guys. Tingnan niyo, mga nakapayong sila sa baba. Rain, rain, go away, come again another day. Nice.